Tara na guys. Gamitin na natin yung 100 pan dinner. Kasi it's Saturday na. Let's go! Of course! Oh, madaming tao. So, yung bibilin ko guys, yung 49 lang, C2. Para tipid. O, diba? Bihira naman akong kumain sa gabi, kaya yan lang muna, light lang. So, ito na. Ba't lumiit yung chicken? Ay, ganun. Grabe, sobrang dami ng tao dito. Actually, ako lang yung Pinay. Parang, ano, karamihan Chinese yung nag-dine in. So, yung mga katabi ko Indonesia, kaya medyo nahihiya akong mag-video. Diba? Di kutsara-kutsara tayo kasi nakakahiya naman sa mga people around. Pero in fairness ha, maliit yung chicken. Lumiit ata. Tsaka sobrang anghang. Spicy yung binili ko parang, pero sobra-sobra yung anghang niya. So, ayun, nakauwi na ako at may natira pa akong 51. Ayan. So, pang-allowance ko to bukas. So, diba? Bayad ng konsumisyon. <laughs> Sama ng loob. May 50 pang natira. So, andito na ako sa bahay. Hihintayin ko na lang si Among umuwi at para makatulog, syempre, kailangan maaga bukas sa gala. Yun lang. Bye!